Hello guys, ako pala Aya, sama ko Mami, Daddy, Tata, Aya.
Oh, ano lalaroin natin?
Bahay, bahay.
Kasama nga pala namin si Mami!
Mami, yay!
Hi!
Turuan nyo nga ako nito.
Oh,
Tingnan mo.
walang laman yung ano ko eh.
Wala pang laman yung bahay natin.
Walang laman.
Mami to. Mami!
Ayan, meron na.
Sa akin to!
Okay.
<laughs> Ba't kayo nag-aaway?
Ah, no!
Ang ginagawa ni Tata? Hoy!
Baka hindi niya maalis.
<laughs>
Okay, maglalagay ako ng ano, ng
Parang tuga, parang tuga.
Lasya mahento, lasya masi.
rep dito.
What's that, Daddy?
Rep. Para may rep tayo. Wala nang rep yung bahay.
Diyan ba yung kitchen natin?
Oo, dito yung kitchen natin.
Okay.
Ito din, tel, ito din.
Sige, kagulo kayo. Diyan na lang yung ano natin, dining.
Paano ba to?
<laughs>
Ang hirap naman. Ala, nakulong na ako dun sa rep.
Tara.
Ito din table natin, oh.
Bakit mamaya? Inaayos ko pa yung rep. Alisin mo yan.
Hindi ka naman magaling.
Sino?
Si Daddy, hindi marunong.
Nya.
Oh, ayan na. Ba't nakatawag yung table?
Kaya inayos ko nga da eh. Nangangagaw kay.
Ano ba to?
Di yan table.
Ah!
Ano yan, lutuan. Ayusin mo, tayo mo.
Mailituan ako.
Paano isarado yung pinto ng ref?
Ganito lang, oh.
Ah, galing mo naman. Wala, masunog ka, bukas yung oven. Ay, bukas yung ano, kalan.
Bakit mo binuksan?
Ikaw eh. <laughs> Lagay mo yan dun sa labas. Jama eh.
Ano ba to? Paano ba to? Ba't bukas kasi?
Ah, alam ko na.
Hala, ba't nausok ako?
Na nilamig ka na, na hyperglycemia ka na.
Ah! Paano to saran?
Hypoglycemia, baka hypothermia.
Ako na, ako na, ako na.
<laughs> Medyo anxious.
Ah! Tata mo!
Ako sa hawak.
Ako lamig ako!
Sige. Hala, ang hirap naman.
Tingnan mo na ako.
Nasisira yung ano.
Ba?
Dami mo alam, ah.
<laughs> Yan, saran mo tata. Galing ni tata. O, ito ba yung ano natin? Table?
Ito!
Nasaan yung toilet natin?
Lagyan mo, Mami.
Hi. Saan natin lalagay yung toilet?
Wala tayong toilet. Wala ako ritong ano eh, yung toilet bowl.
May toilet ako dito. Saan natin lalagay yung toilet?
Dito.
Diyan?
Saan daw?
Diyan?
Mm-mm.
Masikip eh. Oh, sige, dito natin lagay.
Daddy, alis ka dyan.
Ba't mo ako pinapaalis?
Toilet.
Bakit?
Ayan na, nak. Ay, da. Ayan na yung toilet. Doon mo lagay sa dulo. Nakatago. Ay! Ala! <laughs>
Anong nangyayari?
Napupuan ka, ew.
Ha?
So gross.
Anong nangyayari?
Da, saan ka ba?
Hoy!
Saan mo ba dinadala yung toilet, da?
Bakit ba?
Saan mo ba dinadala?
<laughs> Si Tata. <laughs> Bakit ba ang gulo?
Tatadalin mo nga yun doon sa likod ng ano. Si daddy kasi ang kulit eh.
Ano to? Ano naman to?
Dodo.
Ano yan, mami?
Alin? Oh?
Ito na. Look.
Ayan, ang galing naman ni Amara. Si daddy makulit eh.
Bakit ba?
Asan na ano natin ligo?
Wait lang, lalagay ni mami.
May ano pa ako, damitan.
Lalagyan natin ito. Ano ba to yung ano?
Machine, machine.
Washing machine.
Pa <laughs>
Anong machine? <laughs> Nak, oh, lalagyan ni mami. Saan natin lalagay, nak?
Dito. Dito kasi yun eh.
Ano ba yung ginagawa nila?
Ayan na, nilagay ko na. Ayusin mo.
Asan yun eh?
Ayun. Hindi washing-washing yan. Ano to? Opero.
Bakit may ganyan?
Alin?
Ito.
Ano? Wala, ang galing. That. Tata yun?
Meron siyang toy. Gusto ko din yan. Paano yan?
Uy, ayusin mo na yung ano, sink. Daddy.
Ha?
Ba't ba nadadivert yung attention nyo? Ayusin nyo yung sink. Layas, layas ka dyan, tata.
Gusto ko.
Sige.
Mami!
Ah. Gitna mo, anak.
Mami!
Hmm.
Tingnan mo, mama, naku-washing ako eh.
Ay, washing ka nga. Ang galing mo ah. Marunong ka na maghugas.
Oy, Daddy!
Bakit nag-apoy?
<laughs> Bakit mo tinapon? <laughs>
Ano daw?
Oh, naging ano na. Naging ano. Oy, bakit kinukuha? <laughs> Ano ba?
Tita.
Ano ba? Ba't nyo ba sinusunog yung bahay?
Kawaii no dai ka da.
Ang init.
Kitchen ga dai ka ga.
Ang init kasi eh. Oo.
Ang gulo nyo. Paano na tayo matutulog niyan?
Nilagyan ko na ng electric pan.
Ang gulo-gulo ng bahay natin.
Wala pa pala tayong bed, no? Gagawa akong bed.
Nak, hindi dyan lagayan ng electric pan na.
<laughs>
Dito?
Yan dyan, kitchen nga to eh.
Gagawa tayo ng bed.
Pag dikit-dikitin mo to, nak, hindi ako marunong. Dapat dikit-dikit sila. Yes, ah. Ayun.
Bed.
Bed to doko.
<laughs>
May bago ako bed.
Sige. <laughs>
Wag na yan bed. Ang pangit yan bed eh.
Ano yan, man? May dala kang ganito rito. Lalagay ko to sa bed ko para pagtutulog ako.
Dito sa akin.
Eh, ganyan yung bed ko. Oh.
May bed to. Sa akin to.
Okay, bed mo yan. Sige.
May harangan pa to ah.
Okay.
Gusto ko, lagay ko harangan. Ah! Ay, Daddy!
<laughs> Bakit nandyan?
Bakit mo gulo?
Si Tata yun, hindi ako, Mami. Look, tingnan mo yung taas natin, Mami. <laughs> Yung hagdanan.
Bakit?
Tingnan mo. Mami. Tingnan mo yung hagdanan natin.
May bed!
<laughs> Gawa nyo.
<laughs> Ba, bakit may dingdong-dingdong dito?
<laughs>
Bakit nalalaglag yung bed?
Hindi ko alam sa mga yan.
Dito TV natin.
Ay, ano yan? <laughs> Itayo!
<laughs>
Diba? Ang gulo-gulo nyo naman.
Ba?
Ikotse?
Ano to? Bakit may ganito dito?
Bakit ba?
Saan ba to?
Teddy bear.
Ano yan? Picnic?
Yeah. Kore mo.
Ah, lagay ka na lang ng Center Island. Ah. Ay, Center Island.
Ano Center Island pinagsasabi mo?
Ano ba tawag doon?
Chotto, daika, doite.
Center table.
Ikaw, Center Island.
Doite. Iyo.
Gawa tayo ng No, gawa tayo ng sala.
Sala, chicken.
Ay, kukuha muna akong pera kasi baka pwede na akong manguha. Daya kasi nito.
Bakit ba?
Naubos yung money ko, hindi ko alam kung bakit.
Dadayo tayo ng bahay. Hindi pa pwede, 3 minutes pa.
Yun. Si mami na kapag ano.
Ba't ako bawal?
Lakihan nyo naman. O, nanalo ako 125. Alright.
Uy, kinuha ko yung 25 mo.
Pwede.
Ayun oh. Bit, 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 bit ko.
Taas tayo na. Taas mo.
O, tara na. Tara na.
Taas mo ko. Ikaw mag-drive.
Tara na nga. Ikaw mag-drive. Ito naman. Anong ginagawa nila na?
Ne, doko! Hello guys.
Ano ba yan?
Si Tata eh.
<laughs> Si Tata kasi eh.
Parang kaltog eh.
Ano ba?
Save ko muna.
Bakit?
Ayun, yung hagdan natin. Wala nang daan. Oh. Ayun, oh, tingnan mo.
Gulo ni Tata Sang eh.
Eh?
Bakit may mga broccoli? Ano ba yan?
Tabi tayo. Nom, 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 nom.
Sabi tayo, hindi ka kumakain yan.
<laughs>
Busog. Sino yun?
Ako!
Tata! Ang ganda naman ng house natin. Ano ba?
Si Tatang Kaltog. Aray, ba't mo ba ako hinaharangan yan? Nalagay akong TV.
May TV na taas.
Ha?
May TV na taas.
<laughs> Bakit yung TV sa taas?
Ha? Teka lang, hindi ko maayos.
Ako na.
Oh, may train.
Kaste, kaste.
Hi. Onegai shimasu.
Chotto matte, punta mo na ako train.
Oh, akala ko ba ayusin mo yung TV natin? Dada, lumayas ka naman dyan yung TV.
<laughs> Bakit ba? Ano ba?
Yung TV kasi. Ano bang ginagawa nyo? Inis ako ah. Palalayasin ko kayo sa bahay ko.
Eh, chotto. Eh?
Iranay no.
Ah, nanda. Nanda kudasai na.
Daddy song.
<laughs>
<laughs>
Gumenne?
Mami, ang gulo na!
Ito na nga, inaayos na ni Mami. Inaalis ko yung mga hindi kailangan. Happy yon.
Nasaan na yun?
Happy ka da?
Bakit ba? Tinawa niyo. Huwag niyo anuin to.
Toire.
Bakit ba? Alin ba?
Tingnan mo kanji.
Yak. Kadiri ka.
Mite, kanji ga mite.
Ay, may kanji na.
O toire.
Sige.
May toire. Gusto ko din.
Okay, ma.
Nasaan yung TV? Ba't wala tayong TV?
Ayusin mo nga dalaga yung TV kasi si kuya ang kulit eh.
Di naman kayo marunong eh.
Mite.
Siyempre.
Mite.
<laughs> Ano?
Iyo.
O bakit tinapon niyo sa labas yung mga gamit? Hoy!
Ang gulo mo kasi! Ayoko na!
Bakit ayaw na?
Sige. Ewan ko sa'yo.
Di naman ako nanggugulo ah.
Tignan mo. Tapos yung bowl nilagay mo lang dito.
Bakit na?
Papakain ko to sa'yo eh.
<laughs>
E, A, U, A, C, H, U.
Ne.
Tun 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 tun. Tun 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 tun.
Dami oh.
Ito na lang.
Ayoko na nga.
Bakit ba? <laughs>
Hindi na tayo nagkaigi.
Ha.
Ay, nakalaglag yung TV.
Ayusin ko na.
Sorry. Nakalaglag yung TV.
Oh, may napasok.
Ay!
Sino to? Tinitingnan niya yung toilet natin.
Gusto ko po po.
<laughs> Sige. Ayan na oh.
Thank you.
Okay.
Kahit gulo ko.
Yan si Tata.
Nak, yung TV nalaglag.
Ano ba kasi? Bakit mo gulo ulit?
Si Daddy kasi.
Bakit si Daddy? Ang layo-layo ko dito sa TV.
Lug, mami. Shhh.
Ayan, ninayos mo na, nak. Very good, ah.
Mami, last ko na.
Thank you.
Otoide ga oshishatta unshi ga.
Tingnan mo, inaayos ko yung TV. Binabagsakan ako ng sopa.
Sorry. Bakit ba may gong tayo dito?
Si Tata kasi. Yung gong.
Hato ga aru yo.
Araw ka na.
Aru da yo, amara.
So, no?
Michotte, michotte, michotte. Oisu ga o dekata.
Wag mo naman masyadong i-ano. Hindi na balance dun sa TV.
<laughs>
Laki ng mga sopa nyo. Matutulog lang naman kayo dyan.
Lagyan natin ng...
Magsusunog na lang ako ng gamit. Bye!
Bakit ka magsusunog?
Wag!
Here. Look, Aya, look.
Nasaan?
<laughs>
Ba't ka nagaganyan, mami?
Di ka runong, no?
Paano yan?
Kochi mite.
Woo!
Maglilinis akong bakuran.
Woo!
Tignan mo, ingay-ingay na itong gong na to.
Mami, kain ko. Broccoli.
Sige, magiging color green yung poop mo.
Oh.
Ba't nasunog din si Tata?
Kinain ko din. <laughs> Tata, bakit ganyan yung color mo?
May napasok sa house natin. Hi! Welcome!
Welcome.
Saan? Ito? Ikigay ibig sabihin nito?
Tata, ka-color mo na talaga yung character mo. Ka-color na kayo.
Ito, monkey oh.
Bakit? Ba't siya na nga ano? Hindi niya yan magagalaw kasi hindi naman natin siya ka-member.
Hindi mo yan magagalaw. Hindi ka member.
Ba't hindi ko kayo matulak? Ay, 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 ay! Nagalaw! <laughs> Sorry na! Bakit bigla na lang siyang nag-ano? Oh, yung character mo, Raika.
<laughs>
Ba yan, Daddy?
Ha?
Bakit ka may ganyan?
Ilaw!
Ilaw, di man yan ilaw.
<laughs> Matibay ang house natin.
Kanji.
Talk na ako.
Ligo muna ako na bumi ako.
Ang ginagawa ba ni Amara?
To, ano to, da?
Shower!
Alin ba?
So, yung square na to, what's this?
Shower!
Shower. Wala naman laman.
Hindi ko alam no bang meron dyan.
Hindi tuloy mailabas.
<laughs>
Okay na ako, shower!
Baka ito magpwede dyan. Oh.
Kawaii, Tata.
Oh, save mo na yung bahay natin. Save mo na, mami.
Save na natin.
Bakit?
Nakaano lang tayo, 360 out of 600.
Balikan na lang ulit natin.
Eh?
I'm gonna save it na.
What?
Alright.
Bye?
<laughs> May monkey pa.
Hindi pa.
Oh.
Dito ka na, labas ka na na. Oy, de.
Labas ka na, nak.
Anak, si.
Babalikan ulit natin tong bahay na to. Bakit ganyan ka maglakad?
<laughs>
Ano ako? Nakaupo?
Saway naman ng kapibara sang na yan.
Say bye-bye muna. Tapos see you again.
See you again!
Bye-bye guys!
Bye-bye!
Sa susunod ulit.
Bye! Love you!
Mami!
Love you!
Mama, pindot na natin!
Hi!
Saan yun?
Ito, kutsi.
Dito?